Paklay. Ito yung tira nila kagabi sa ilang kain-kainan. Ayan. Initin para sarap ang kain. Buti may tira pa. Or tinira talaga to. Asa na? Ang live pag ni Britney kagabi, eh, natumba. Ah, tiil na tanan ang nakita. Dugay kay niya nakuha. Eh. Wa na, nag agubot. Hello, Tita Lina. Tita Lina, thank you for for this ano, sexy top. Gamit na gamit talaga dito sa Hinaguan, tita, kasi. Mm. Eh, lami kaayo. Mauna tayong kakain. Kain, Beb, kayo. Hindi tayo nakakain kag- kagabi dito. Buti na lang meron silang mga tira. Ito, paksiw. Sinabaw na siya.
Mm, sinabaw na ulo.
Ah, okay. Si Kwan. Mm.
Amen.
Kain! Buti na lang meron silang mga tira kagabi. Makakakain pa rin tayo sa mga sa putahe nila kagabi ba. Halina, mga on!
Oy, Danis, ikaw na.
Sili, B.
Di ba?
Ay, sili, ma'am.
Malamig ka. Ang sarap talaga ng kuan.
Ngalit ka likod sa kuan. Bed.
Sarap ng paklay.
Likod sa ukay, ukayan, bed.
Ka ba?
Nilom ba kay ga-live ko ba?
Hello, how are you?
Mga unsa may mga kay
Ay mo pag-aboy, uy, that's my tumboy.
<laughs>
Saan? May bisita kami dito, kamukha ni Robi Domingo.
Papalitan na yung updo niya. Ibang order.
Jeg, kumusta na gid ka, Jeg? Oo.
Rekta na siya. Magkakain na.
Kompleto. Parang ang dami namin ngayon. Nandito si Inday, si Mia, si Argel, Brenda. And dito naman si Danis, si Diva, si Bating, si Jigjag, si Uyong. And dito sa loob, andito si J four and si Gwen. Nagpapahinga kasi. <laughs> Ayun na nga, andito kami lahat ngayon kasi kanina nagkantahan kami, nag-live, and tribute for Didong. So, ang dami namin ngayong araw dito. Ay, andun nga pala si si Milmar tsaka si Britney. And si Amanda is, ayun, naglalaba.
Sila permiti. Ang unang lechon lagi daw.
Alam nga sila magagasto. Kaya sila galunggan. Hindi na negosyo. Ikuha ka na ni Mama pero busy sila gapon.
Nasa ka ba kasi?
Hindi, yang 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 dugay pa ten minutes.
Ayan na. Pulver.
Hoy, nakabaya ka ng anak.
Eh, dapat sabay tayong tatlo. Para ano. Go, Brett. So, check daw ni Madam ang mga railings. Ang scatter ka? Ibang.
Bibi?
Taliksik.
Ano na yun? Dapat ano siya?
Ha? Ito sa buto.
Tapos buhat, ay buhos ng semento.
Sakto man ka naglinya. Ayan na lang siya kanang ikuan nga kanang street gid. Muning tangsi nga gikuan ang lugar. So ang imong maging kuan ni urong urong gid ni. Dito na lang mo pag-una sa pinakauna.
Kini mo ubos mo gud. Ay kini mo
Di man gud na problema man gud niya kay ni ana. O kana mo ana.
Tsada kayo.
Ana mo street siya. Nimo siya ibuhos ilinya sa tanan. Tandaan na nato kung unsa kung dili okay ra man dili dili kayo layo ang diferensya. Oo, okay ra man. Ay na lang pag-base aning kuan sa tangsi gid siya. Hiwi lugar unsa na hiwi lugar niya semento? Flooring? Unsa man kalay ang tangsi ana? Ay dili oy basta tan-aw na lang nato ilinya na lang nila na pag nakita nito nga linya unsay medyo hiwi-hiwi mo na naon di na ni i-matter natong ilalom kay dili man na siya makita kayo kay mabutangan magtanom. So tanaw nato na ni kung street ni siya mo na na ay ali buhos. O basta kay before mo magbuhos sugdo na to tangsi. Ang sugdo na sa tangsi kani. Street ani kung unsay street siya mo na siya.
Yes, for the t-shirt.
Ah, jig-jig dai.
May video ka?
Mm.
Tilis, ang imong igagaw ba? Imo mo kaiyatag sa ako na.
Ah! <laughs> Oh, daw sa'yo, Mia.
Then ilista na ko dinhi ang kana three
Uy, thank, thank you so much.
Ang
thousand
Cicely's.
ah.
dito.
Cecilis! Thank you so much, Cecilis.
Si Mari na siya gikan na.
Ah, jig-jig di ay.
Tag sa imo ha.
Unsa man, dress imo or t-shirt?
T-shirt ra.
Eh, jigjag na. Kana na lang imong t-shirt. Paakaw.
Kailangan ko Adidas.
Ah.
Tugo din ten K.
Wala na ko Adidas.
Thank you, Ate Liz. Aman ang bulad.
Kaya pa na bulad. Wala may bulad.
Kilo ba five K lang?
Ting. Wa makapaliwan ako Adidas na
Oh, ito man.
Apil ni?
t-shirt.
Dili ay ka jigjag man.
Ate Liz! Sexy ko sa mong pananaw, Ate Liz, no?
<laughs>
Kaya perting yung kamay mong yatag.
Ana, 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 ana.
Siksiyan yung kasakuan, no?
Ang dress, ang dress na lang daw sa kanya, Ate Liz.
Thank you so much, Ate Liz, for the dress.
Mm. Hindi ko na na-video kay Gwen, pero ayun, magsisend na lang ako sa iyo ng Gwen, kay Amanda, kay...
Ano niyan?
Ito kay Scarlett to.
Isa, yung kay Gwen.
Ito kay, ano na to. Tapos na si Gwen kahapon.
Yan, si Jigjag.
Ito kay Jigjag to, dalawa.
Ay,
Halina ba may
Ay, andito na si Jigjag. Yan yung ano mo kay Ate Liz.
Okay na okay na siya.
Titingnan mo kung kasya ba yan sa'yo ang polo.
Oo, lalo na ngayon nag-sexy na siya lalo.
Kaya nga.
Hala, oo nga. Pumayat pala siya.
Grabe yung pinayat niya.
Sana two-piece yun para gagamitin ko sa charot lang.
Abi, ana daw sa imong front. Ay, okay ra kayo eh.
Okay raman siguro.
Ah, okay ra. Eh, mahilig naman siya mag-tuck in eh. Bagay sa kanya tuck in.
Mm-mm.
Ah, di oh.
Okay naman sa'yo mag-tuck in.
Ito din.
Ayan, mahilig ka sa white eh.
Ay, iba pala yung size sa U K.
Okay raman.
Hindi pala pare-pare.
Malaki talaga ang size ng U K.
Mm, malaki talaga ang size sa U K.
Si ang katawan, mm, ang katawan ngayon ni Jigjag extra small.
Medium ni. Hello.
Mm.
Apil niya. Ah, okay.
Ayo, kay Scarlett to. Ako na mag-ano to, tago.
Ay, ay.
Oh, lamia sa snack natin. Saging.
Alin na pa?
Alin na pang, mga pang. O, mang oba, before I forget.
Ano to?
From Ma'am Chona.
What's this? Sabon?
Ano yan ka ng stand sa cellphone?
Ay, yes.
And Milmar, oh. Mar! Stand.
Ah, oo, thank you. Ah, tiya, ano?
Ma'am Chona.
Ate Chona. Thank you, Ate Chona.
Mm-mm.
Oh, picture!
Jella!
Ay, sorry, sorry, sorry.
Thank you, Dan.
Snack, lami kaayo. Yes, napay karne. Oh.
Hindi na mo.
Parindo na rin.
Oyo, asa mo ka?
Britney!
Naulit sa Raul.
Ali, diri ba?
Chika pa sila ni Junel.
Landscape them or what?
Ay!
Isa pa, isa pa.
Ay, ay, Canada na rin to.
Isa lang.
Ay, ay, Lyra, uy nga ako.
Ay, na, ito. Sakto, daga na kayo to. Ang dami na nun.
Yang!
Oh, okay na, Bim.
Sabi diya.
Ilan, ilan to?
Asa ilaw sa imo?
Ayan na!
Para doon kay iPhone man.
Ayan na!
Ali, ali pa, papa nagatawag.
Isa lang, isa, isa.
So, ihatag ni iPhone man kay iyang cellphone.
Why na?
I-choice sabi mi ana.
So, meron tayong pa something.
Gini. Amo amo pa
Ah, bakal din siya.
Go!
Sa imong hakol.
How, how?
Tama na Kuya Arjun.
Parang video to.
Dili sa diya kuan Android pa niya ha.
Ah. Saan man eh? Ana.
Really?
Wala na kutsara ah.
Ano? Tapos mataas na gamay lang siya.
Ah, okay.
Adjust, adjust.
Ah, okay. Ah, okay. Yeah, thank you. Thank you, Ma'am Chona, for this transformer.
Yeah. <laughs>
Optimus Prime transform.
Dave.
Additional sa mga stand mo sa cellphone.
Oh, diba?
Dai!
Thank you. Very comfy.
Ako mana?
Mm.
Very handy.
Ay mo din eh.
Grabe. Para kanini.
<laughs>
Eh, susundan po natin si Britney.
Ako man na.
Saan kaya siya pupunta? Diretso ka doon. Sige na.
Ako na mo oy. Ina mo ba?
Ala!
Ang ganda ni Jella.
Iba si Jella.
Ayang, ayang, ayang.
Grabe talaga.
Ah, dali, ay, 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 ay.
Ayang, ayang, ayang. Ikasugo pasampay na kung itom kay mong lagos sa iya, ha?
<laughs>
Dili man niya saging.
Kanon.
Kanon.
Mm.
Ang importante, nakakakain ngayon si Bella.
Ay, good morning, madam.
Hala! Hala, hi!
Ala.
Hala.
Ayan, hanggang dito na muna ang ating video. At ayan, naligo kami ng ulan kanina kasi umulan bigla. Ang lakas talaga. Ano yan, oh. <laughs> Ayan, naginom-inom sila guys. So, thank you for watching.
Tawa ako sa mga nangyayari sa...
Ingat po tayong lahat. Have a safe and blessed day.
You know,